Oh, ito video na to.
I don't know, cold.
Mag-video ka, mag-vlog ka.
Oo, mag-vlog ka.
Mag-vlog ka. Sayang kagabi sa...
Oo nga pala yung ano, hindi ko ma...
Para makita ni Auntie Ambet. <laughs>
<laughs> Mamaya, pagkatapos kumain.
Anong oras po ba siya pupunta?
Baka alas 3, alas 4 na.
Lalabas mga 11 p.m. daw.
11 p.m.
Yeah.
Oh my gosh. Oh, same thing as us.
Plus delay, yeah. You never know, it might.
Hello! Ano, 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 ano.
No.
Ayun oh.
Hindi, EDC pa rin ngayon eh. Baka alas 4 ng madaling araw.
Asan yung isang ano?
Kinuha
Yun nga,
Bakit nga ba na-affect to?
niya yung toy niya sa akin.
How did it affect that?
because there's no spot.
I'm curious how that would affect the gate itself.
Hello! Ang cute-cute nito. Hello. Na mga tumatayo siya, oh. Ay. Yung isa din, oh.
Ha?
Hello. No, no, no. Ang cute-cute niya. Oh, bakit? Ang cute-cute mo. Tinangay niya yung ano. <laughs> Halika dito. Come, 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 come. Come here.
Ang aso naman. Siya yung unang aso.
Ang cute-cute nila, oh. Ang cute-cute parang mga bata. Kaya ang dami niyang donut, oh, nahigaan. <laughs> Ang daming donut na higaan nila, oh.
And it's 26.
<laughs> Ang cute. Lalo ito yung sumasampa yun, oh.
Oy, Wila! Ay!
Gusto ko kaya yung fluffy.
Latte, kunayo!
Ha?
Latte.
Iharap mo naman dito, Mau.
Kunayo.
Iharap mo dito yung isa.
Oh, look.
Ano? Yan.
Dana.
Oh,
Yeah, nice.
Hello. Ayan, oh.
yeah.
Oh, hello.
Ito, sumasampa ito, eh.
Mama, gagamitin to o style lang?
Gagamitin niya, anong style?
Ayan pala yung isa. Ito yung sumasampa.
You know.
Akala niya style yun.
Huwag paano gulo.
Ah?
Kita niya.
Oh, di ba? Hindi ka bulag, ano. Ang ganda ng mata niya, eh. Marunong din mag-post sa face, ano, sa camera, ay, oh.
Ito naman, oh. Forma-forma niya na, oh.
Pa, baby. Ito, teka, teka. Huwag mo na yan, oh.
Hindi.
Huwag mo iugoy.
Oo.
Ah?
Munti ka na.
Yan, nakapatong sa couch. <laughs> Ito kasi ang gustong-gusto ko kasi na ano eh.
Nagpo-post pa ako sa camera.
Gustong-gusto ko talaga ito magkaroon ng ganito eh. Melvin naman, kontrabida.
<laughs> Ayaw. Ang init-init sa labas.
Ayan na, ayan na.
Nasa labas.
Achik, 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 achik. Ikaw naman mag-video sa amin.
Yeah.
Si